Ay, oo, ano, yan mga sign ng
Ay, tapos ito oh. Yung mga anchor-anchor.
oh, ganda ay oh. Ano, may ginto.
Tama, ibang tunog.
Ay, ibang tunog nung kwan. Ari ko.
Ay, tinan mo ito, ibang tunog ito oh. Ito, oh, baka may, baka may giveaway.
<laughs> Galing ng pagkakwan, no?
Ngani, promise yan ay kwan.
Mga sign.
Sign yan. Ito, marami pa naghugto dito.
Oh, ganda naman talaga oh.
Ay, oh, tatlo ang butas oh. Picturean mo dali. I-upload mo sa ano.
Meron din, no? Ano?
Yan ay, ang mga ano na yan. Tapos pag picturean mo yan at pag ano ka sa ano. Nagkasundo kayo ni Reggie sa gitna no. <laughs> Hindi nga, alam nagnunood kasi ako ng mga bakit may bato dyan na ganyan? Oh, yung mga ganon.
Oo.
Iba pati ang kurte.
Para talaga ang ginawa siya. San Francisco na yata yan. Grabe itong pinagdala sa atin ah. Anong taon pa kaya yan, ano?
Mm-hmm. Ay, wala saro na.
Patubig. Patubig pala natin.
Oh, nagdaan natin yung mga na yun.
Ano yan? Ano yung mukha na yan? Ha? Dam?
Matulas ang kape dyan. Eh, saan ka?
Agay, dulas.
Saan pa ang
Isang oras panlakad.
Hindi mo naman.
Oo.
Itong bato po ito mga kaprovince ay, ay sadya po talagang sinalansan to.
Bilog, oh.
Hindi ito basta lang gumuho galing niya sa bundok na yan. Kasi may kuweba po doon sa kabila doon. Hindi ko alam kung saan nalabas yung tubig na pumapasok doon. Tapos ngayon po, nandito po lumalabas yung tubig mga kaprovince.
Bilog talaga.
Dito, Kati, dito sa taas.
May tubig na po dito. Tapos ito, ayun o, may tubig po na doon po nagagaling.
Tol, sinadya yan ko na yan, bato. Tinambak talaga, oh. Ganda ng pagkaka-arrange, oh. Ay, oo, may butas na doon, oh.
Ay, yun. Ba, mag, ano daw kita?
May ginto.
Bawa tayo mga patay mga kaprovince.
Tabi.
Ba tayo mga
Ay, oo, nandito na yung malakas na tubig, ano.
Ayan, ilog yan.
Samantala doon sa dinaanan natin una, kati siya. At dumaan sa butas, sa tani, parang tani.
Uh, dito, dito po nalabas. Kalat na sila dito.
May balon yan dito dati.
Yung sign.
Ay, baka yun na ang kwanon.
Ay, ito yung sign, oh, idol. Ay, ito na yung sign nila.
Baka yun na ang kwanon, yung para tandaan, pinakang parang balon.
Sabi ko.
Tabi-tabi po. Ay, oo. Itong bato na to, sinadya lang ito ilagay dito, tabi.
Sinadya talaga itong isa lang dito, oh.
Nagtataka ka kung bakit diyan manggagaling ang tubig.
Oo.
Ay, hindi pala bilog yun.
Bilog.
Mukha lang bilog.
Grabe yung, dito may tubig na doon sa dinaan namin, walang tubig dahil may pinasukan siya na parang tunnel o kuweba doon sa sa unahan, sa taas.